17 years old siya that time. Sabi ko pa nga po sa kanya, hindi tayo pwede maging tayo.
Aha, oo.
Sabi niya, bakit? It just doesn't matter naman na. Kaya kitang ipaglaban sa pamilya ko.
Ipinag-aral po ninyo at ibinigay niyo lahat.
Ano yung mga luho na binibigay niyo sa kanya,
Yan, oo.
Like mga cellphone po, tapos laptop, tsaka Apple na laptop, MacBook.
ma'am?
Hindi ko naman po hinihingi yun. Kusa na po lang binibigay yun. Hindi ko na po kaya kasi yung ugali, palagi niya po akong sinasaktan.
Hindi ko nga siya sinukuan. Gusto ko lang po, attorney, na matulungan niyo po ako sa mga bayarin kasi yung ano po, yung sa bangko po, dalawang bangko po yung utang namin, 472,000.
472,000.
Mahal, sana magiging masaya ka sa bago mo. Alam ko yan. How many times I'm trying to fix our relationship, pero hindi na pwede. Sa mga memories natin, I will treasure everything that we have. Gusto ko lang makipag-settle sa'yo about hindi naman ako mamimilit sa'yo eh. Sorry. Nasasaktan pa rin naman ako, di pa rin nawawala kaagad yung feeling, pero gusto ko maging maayos yung pag-ano natin, paghihiwalay para na din magkaroon tayo ng closure sa isa't isa. Okay naman ako sa trabaho ko pero hindi pa rin enough yung sahod ko eh. So I'm asking for help na sana matulungan mo ako kahit sa kunting paraan lang. Alam mo naman kung gaano ako kasupportive sa'yo nung tayo pa. Simula pa nung ayaw ng pamilya mo sa'yo, ako ang sumasagip sa'yo, lahat ginawa ko, nagkasakit ka, dinala kita sa ospital. Hindi naman sa panunumbat, pero I did everything the good thing for you. Ngayong hanggang sa makapagtrabaho ka, ay ano, pinapaaral kita hanggang sa nakapagtrabaho ka. Hindi naman sa panunumbat yun, pero I'm just only asking for help na sana matulungan mo din ako sa problema ko ngayon.
Ma'am, mahal mo pa ba si ma'am or wala na? Hanggang friends na lang?
Hanggang friends na lang po. Hindi na kasi mababalik sa dati, mababalik.
Nililihim po niya sa akin na wala daw siyang iba, pero I accidentally opened her TikTok account. That's the time that she was talking with another guy. And she was telling me that she's out of love. Pero meron talaga nangyari na third party po. So I give her time. I respect her decision kung saan siya masaya po.
Di kasi po yung ginawa niya po sa akin eh. Palagi na lang po kasi siyang nagsiselos dahil hindi naman totoo. Tapos yun, nananakit kasi siya eh. Kasi po ganito po kasi yan, ma'am. May kasama po akong tomboy doon sa company. Eh yung tomboy din po is may jowa na parang kaibigan ko na po. Eh alam naman po niya, pinaalam ko sa kanya na may jowa na yun. Tapos bigla na lang po kasi siyang nagalit. Sinabihan niya yung tomboy, ano mo ba yan? Jowa mo ba yan? Ginanon niya po kasi bigla. Tapos doon po sa company, Pinipilit niya po akong pasakayin dun sa e-bike niya. Eh, pupunta po ako sa main. Sabi ko na, huwag mo naman akong ganyanin. Eh, nagtatrantom po siya eh, pag hindi sinusunod yung gusto niya.
Dito tayo pumapasok dun sa 300,000 na nautang nyo sa bangko, ma'am. Totoo po ito. Inaamin nyo rin po ito, tama, nung nakaraan.
Opo. Eh, pero hindi ko naman po alam na ano, kaming dalawa yung magbabayad eh.
Kasi nangako po siya.
So, pero okay lang po.
Nangako po siya, ma'am, na ano, kaming dalawa magbabayad. May screenshot po ko at saka inamin po niya doon na din po sa unang ano namin, nung ni-live po kami sa ano, sa Raffy Tulfo po, na ano, sabi niya willing po siyang magbayad kasi alam niya po yun.
So kayo ba, ma'am, ay willing na tulungan si ma'am na mabayaran na 7 months lang naman. Then after that, pwede ka nang makamove on.
Opo.
At least peace of mind yun na pareho.
Opo.
Wala na rin naman na rin. Yun nga lang, si ma'am, mahal ka pa. Ikaw, ayaw mo na. Ikaw ba, ma'am, may bago ka na ngayon, ma'am?
Kasi hindi na ako papasok, ma'am, kasi nakaka-trauma po eh.
Wala.
Yung bagang paasahin ka na mahal na mahal ka, tapos <laughs> bigla ka pong iwanan ng ganito. Siya naman, ma'am, hindi ko yan siya hindi gini-give up kahit anong naranasan niya sa buhay niya. I still accept her. Pero never ko siya gini-give up dahil sa ugali niya, yung mumurahin po niya ako.
Pero kayo, ma'am, ay ayaw nyo na sa babae, kumbaga. First time po ba na na-inlove kayo sa babae, ma'am?
Yun po, siya po yung first time ko.
First relationship, first girlfriend niyo po.
Pero nakasanayan po niya kasi, ma'am, is lalaki po eh. Sabi niya hindi ko daw po mabigay yung kailangan niya na gusto niya nung nasa bahay.
Bakit hindi ba kayo naglalabing-labing nung kayo?
Oh, we're always po siya pa nga yung mag-aano sa akin eh. Minsan magugulat na lang po ako kasi expert po siya.
Oh.
Sabi niya nanonood lang daw po siya sa ano, pornography po.
About dito sa 300K po na to, magkano na lang po?
Unti-unti ko na po, mga 200 po.
200 na lang po. Around 200.
Opo. Kahit ano na lang po, 90 sa kanya, sa akin 110.
90 po sa kanya.
Opo.
Na manggagaling sa kanya, papadaanin po syempre sa amin sa barangay bago namin bibigay sa inyo.
Opo.
Sige.
Po. Kahit 10,000 per month lang po yung babigay niya.
Hindi ko po maano kung makabigay ako ng 10K kasi po yung hanggang 2 months na lang po ako dyan sa company eh. Tapos yung sahod ko po is wala na po masyadong OT-OT. Minsan na yung sahod ko po abot ng 8K tapos yung bayad ko sa boarding house is 4,500 po.
Po.
Yung natira nga lang 4,500 yung bayad ko sa boarding house. Di pa bukod pa yung kuryente at saka yung tubig doon.
Sige, tanong natin, magkano ba ang kaya mo, ma'am?
Kung ano lang po yung matira po doon sa ano,
Hindi, kailangan natin ng specific. Magkano ba sahod mo, ma'am, kada month?
15 or
Sige, sarado natin sa 15. Magkano ang kaya mong itabi doon na pangbayad sa utang?
5K lang po in 1 month.
Hindi po, ma'am, hindi talaga kaya yun. Ano lang, half-half, 7-7 na lang yun. Sa akin nga, wala talagang matira sa akin, ma'am. Alam mo, naglalakad lang ako galing sa trabaho, papuntang pauwi ng bahay.
Ano bang sabi ng bangko kung hindi nyo daw mabayaran, ma'am?
Mag-i-interest po ng ano, 5%. Sana maramdaman mo din yung ano, kahit kunting awa lang para sa akin, kahit hindi na pagmamahal.
Kasi I did everything for you naman eh. At saka, gusto ko lang sabihin sa'yo, wala akong galit sa'yo. Hindi pa rin nawawala yung pagmamahal ko sa'yo kahit konti. Pero I give a space, I respect your decision kung ano man yung ano mo. Kasi alam ko hindi na ako ang naglalaman ng puso mo. <clears throat> Gusto ko lang ano din, mag-thank you sa sandali ng panahon na naging totoo ka. Minsan, oo, may pinagsisisihan ako, alam mo kung ano yun, hindi ako nagsisisi na naging tayo. At sa mga nangyari sa buhay ko na nakasama kita, pinagsisihan ko kung bakit sana hindi na lang tayo umalis ng Mindanao, magkasama pa sana tayo. Kasi alam ko hindi mo ako kayang iwanan nung nasa Mindanao pa tayo. Naramdaman ko na mahal na mahal mo ako, pero nandito ka na sa mga naging kaibigan mo yung palaging nagiinom. Doon ka na naging ano sa kanila. Naging maluwag yung buhay mo. Naging masaya ka kaya na out of love ka din. Nakikita mo sa mga kaibigan mo na ganyan ka, ay na ganyan sila, nag-i-enjoy ka with their company. Yun lang. Salamat mahal kasi nakilala din kita kahit naging parte ka ng buhay ko. Naging masaya naman ako sa'yo eh. Tsaka wala akong galit sa'yo. Gusto ko lang maging settle at hingi sa'yo ng tulong or suporta. Kasi tayo naman dalawa eh. Wala akong ibang mahingian kundi ikaw lang. Kasi nakapagtrabaho ka naman na dahil sa akin, nandito ka, nakapagtrabaho ka, ay kinumpleto ko yung requirements ko. Yung kotse ko nga, hindi ko na naasikaso kasi ikaw yung naging priority ko. Na magkaroon ka ng maging maayos na buhay. Pero ikaw na mismo sumuko eh. Hindi ko sinukuan yung ugali mo kahit ano. Kasuko-suko na. Pero hindi ko yun sinuko kasi tunay, tunay mahal na mahal kita. Sobra. Pero inayos ko na yung sarili ko. Hindi para sa'yo, kundi para na lang sa sarili ko. Kahit nung time na nag-apply ako ng trabaho, <laughs> ikaw lagi iniisip ko. Pero ginawa ko yun kasi ikaw yung ano, naging inspirasyon ko. Nakapasa ako sa lahat ng interview kahit sobrang stress ako. Napasa ko yun kasi <laughs> ikaw yung naging inspirasyon ko. Pag nakapasok na ako sa trabaho ko, sabi ko sa'yo, promise babalikan kita. Sabi mo pa sa akin, promise aantayin kita. Pero di ko akalain na ganun kadali na mahulog ka kay Romnick.
So ano po napagdesisyonan niyo, ma'am?
Naawa naman po din ako sa kanya, ma'am. Ayoko po din mapahamak yung buhay niya na ano po makulong or to proceed yung ano sinabi ni Sir Raffy na tutulungan ako.
Mm. Mm.
Ayoko, gusto ko ano, pumayag na lang po ako na 35 kasi yun lang din po yung kaya niya.
Sorry sa lahat. Yung mga nangyari ngayon. Hindi ko naman din ginusto to eh. Tsaka alam mo naman din na mahal na mahal kita sobra. Nasasaktan na din ako. Kaya hanggang dito na lang. Thank you. Mag-ingat ka na lang po palagi.
Mahal na mahal kita, sobra mahal ko. Hindi ka pa rin mawawala sa isip ko eh. Alam mo, hindi naman kita binitawan eh, pero ikaw na po mismo yung bumitaw. Kasi hindi nasusukat ang pagmamahal sa ugali ng tao. Sana sa susunod na relasyon niyo, sa relasyon mo, madami din naman ako natutunan at alam ko marami ka ding natutunan. Kung mag-aaway man kayo ng sa susunod mo na ano, kasi sa umpisa lang yung kilig, mahal. Nandyan na yung away, mga maybe after 3 months, 5 months, or year after, doon mo na malalaman yung mga ugali niyo sa isa't isa. Pero yan ang masasabi ko, huwag niyong sukuan yung ugali niyo sa isa't isa. Mananaig pa rin yung pagmamahal niyo sa isa't isa. Salamat. Hanggang dito na lang yung last nating pagkikita.
Rababel at Edeline nang sila ay tuluyan ng maghihiwalay at maghahati na lamang sila sa mga naiwang bayarin at si Edeline ay kailangang magbayad ng 35,000 sa loob ng 7 months at ito ay sinang-ayunan ni Rababel at ang hulog ni Edeline kada buwan ay 5,000 ayon sa kanilang naging kasunduan.
Ingat ka palagi. Sana ma-fulfill mo yung mga pangarap mo sa buhay. Tuparin mo pa rin yung mga pangarap mo kahit wala nang tayo. Kasi ako, tutuparin ko yung mga pangarap natin na kahit na mag-isa ko na lang pong bubuuin.
Hanggang sa huli, salamat.
Raffy Tulfo, isang
Hello po, Idol Raffy Tulfo. Maraming salamat po. Natulungan niyo po ako sa case ko po. Nakausap ko na po pala po yung ex ko po para masettle po yung babayaran po namin po sa bangko at naggawa na po ng kasulatan. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo. Sana po marami pa po kayo matulungan. Maraming maraming salamat po ulit po. Thank you.
maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang.